Hello mga kabalat. So galing po ako ngayon sa Tamala. At pagdating ko po dito ay si tatay daw ay mamimiwas. Kaya ako po sasama. Tayo po ay mamimiwas lang diyan sa may tabi at nang tayo may maiulam mamayang hapon. Samahan niyo po kami. Hey. Tatay, parang medyo madasi. Hani? Oh ha. Madasi. Sa sagwan. Nasaan yung sagwan? So nalimutan na naman po ni tatay ang sagwan. Ay dapat ay dalawa po ang sagwan at nang hindi siya mahirapang managwan, dalawa po kaming nananagwan. Ayan. So kinukuha na po ng aking magandang kapatid. <laughs> Ganda ng intro ko, magandang kapatid. Thank you sa sagwan mo, Ana. Sasama ka ba? Hindi. <laughs> Taga-kuha lang pala ng sagwan ha. Thank you. Let's go, let's go, let's go. I'm happy dahil masasama na naman ako kay tatay. Oh my gosh, mangingitim na naman ako ng bongga. But it's okay. I'm happy. <laughs> Taray, nag-English English. Let's go, let's go. Tara, ang ganda naman dito sa amin. Oh, ha? Di ba ga, pag hindi ka nga naman dito sa amin ay nahumaling sa kagandahan ko at kagandahan ng dagat. O di ba ga? Sabihin nyo ang ingay-ingay ko ngayong araw na ito. So let's go. Ayan. Oh, I like it. <laughs> Ah, tatay, sasama daw tatay si Choco ma. Tatay. Sasama. Tatay, dalawa ito. Sa laang. Ano gagawin ko dito sa isa? Lagay ko na muna doon ah. Hindi na. Ay, ito dito lang. Hindi yun mananakaw. Dito lang ah. Dito lang tatay ha. Saman. Halika Choco, halika Choco. Come here, come here. Choco, sasama ka sa akin, Choco. Sasama ka sa amin. Ikaw din lang na may matakaw sa isda. Ay sumama ka at naiki matutong manghuli. Hindi yung kayo kain na lang ng kain. Tatay, dito ah! Okay, lalagay po natin dito mga kaibigan. So let's go. Masyado pong madasi. Ayan o. Ayan tatay, bato-bato mo. Ah! Yan na nga ang tubig. So, inihahanda na po ni tatay ang aking gagamitin. Yan tatay gagamitin ko, hani. So, kami po ay bumili kanina ng ano ng itong biwas. Mahal din pala tatay, 50 pesos ang isang box ani.
50 raw.
Oo.
Kangino kay Werlin.
Oo. Nagmahal daw ay. Tara. <laughs> Ah! Aray ko. Usog, usog ako din. Wait lang, tatay. <laughs> Tatay naman bigla. <laughs> Ayan na naman siya. Biglaan na naman. Ay, hay. Ako natataranta na naman. Let's go. <laughs> Dapat pala mga kabalat, pag sinabi ni tatay na kami alalayas na, ay talagang ako'y andam na. At lagi na lang kaming hindi nagkakaigi. Let's go. Tara. Medyo mainit pa rin tatay. Anong oras na baga?
Sabi alas 4.
Ah, ay ayos lang ito. Go. I can be the perfect daughter. <laughs> Si tatay. Dito na tayo agad tatay. Safe. Kala ko na may doon pa tayo sa laot eh. Dito na lang pala agad. Beto na agad. Meron na agad si tatay na huli. Oh my gosh. Diba? Hindi pa kami, actually hindi pa kami nakakapanagwan. Kumbaga dito lang din talaga. Ayun nga yung aso namin oh. Choco, I miss you! Choco! <laughs> Uy, uy. Gusto yata maglangoy. <laughs> Ano tatay, meron ulit. Walis. Okay, let's go, let's go, let's go. Si tatay, ay akin munang bibidyohan. Choco! Choco! Diyan ka lang ha! Huwag kang ano, huwag kang maglalangoy. Go! So mga kabalat, may huli na po tayo. Ayan oh. Tapos biglang wala. Ay meron. Ayan oh. Ayan oh. Eto na mga kabalat, ang huli ko. Oh. Abo, sa may ano tatay na huli?
Saan?
Sa may mata.
Ay,
Ates, one eye ka na ngayon. Yan. Tatay, tayo na ka. Tigdalawa na tayo tatay ng huli. May huli ka tatay.
isa.
Tatay, kinikibit ka na. Aba, kinikibit na si tatay. Ako hindi pa. Matendi. Ayun, kinibit na din ako tatay.
Oh, edi.
Meron na baga? Hindi. Teka. Oh, dali. Meron siya si tatay. Tatay, ano sabi mo?
Basta tag-araw na, narito lang ang isda sa tabi.
Sa tabi laangan ni Oha. Ay, tabi-tabi naman itong aming pinamimiwasan. Oha.
Ay, isang dipat kalahati ito eh.
Oo nga, Oha. Hinahanap po namin yung kibit ni tatay at kanina'y kinikibit talaga. Yes. Yan. Medyo maano po, madasi, oha. Maano siya.
Alon.
Mahangin o may alon. Kaya medyo nahirapan po kaming mag ano. At madali pong maano sa pwesto, matanggal sa pwesto.
Buti pa si tatay nagpapanghuli. Ako hindi. <laughs> Bakit ayaw akong kibitin? Mangibit kayo, mga mare. Isda, my gosh. Lumapit kayo sa kagandahan ko. <laughs> Dali na. Please. Aba, meron na yata.
<laughs>
Titingnan ko nga, titingnan ko. Baka naman ako'y namamanhid na. Eta. Wait lang. Sabi, wala tatay, wala naman. Wala, oh, wala, wala, mare. Ay, hay naman. <sighs> GoPro, kung kailan naman nangingibit na, saka hindi ikaw nag-o-open, ha? Ayan, oh, papakita ko sa'yo, ha? Ako'y susurahin mo. Ayan, nangingibit na. Pinapakita ko lang sa iyo na ibig sabihin, ako'y magaling ding mamiwas. Ay, uha. Tingnan mo yung huli ni tatay na yun ay malaki. Oh, hindi mo na nakita.
Nakita.
Masyado ka naman. Dapat ay kapag ikay ino-open, ay, kagaya na yan, di ba ga? Oh, nangingibit.
Oh, tingnan mo, kagaya na yan.
<laughs>
Oh.
Tatay,
Paano pa ang kakainin itong ganito kalaki?
<laughs> tatay.
Ito'y walang ibang para kundi alpasan.
<laughs> Tatay, kaya lang, tatay, bingot na yun. <laughs>
<laughs>
Si tatay, ayan na naman tayo. <laughs> Ayan na naman po kami.
Aba, ay anong isusubo mo doon?
O, di ba? <laughs> Ano yun? <laughs> Baka kahit pusa tatay masura. <laughs> Paano ba naman itong isdang ito? Hinuli-huli pa napakaliit. O, di ba go? May huli kami. O, sige mamaya. GoPro ha, mamaya pag kinailangan kita at sinabi kong ikaw ay mag-record, mag-record ka hani. At kailangan namin iyan para makita ng aming mga subscriber na kami ay may nahuhuli talaga. Di ba ga? Huwag mo kaming ipapahiya.
Kagaya nga ito.
O kagaya ngayon, tingnan mo. <laughs> Ayun na naman si tatay. <laughs> Meron ba gayong tatay? Ah, baloko! Oo nga ni.
Pwede na ito.
Matendi. Ayan, pwede na iyan. <laughs>
Basta't may tinik na, pwede na.
Ay, yun naman tatay, kanina parang halos walang tinikan eh.
Wala.
Ayan oh ha. Oh, di ba? Oh, di ba? Oh, di ba? Ang ganda-ganda. Oh, sige, mamaya na ulit GoPro. Bye-bye. <laughs> Si GoPro kung kailan na ano na ni tatay. <laughs> Natanggal na. Saka naman. Ay, hay. Ako kaya meron kaya akong huli. Titingnan ko nga. Ayan po, malaki-laki ang huli ni tatay. Uha, di ba ga? Taray. Pag ano, malalaki na ang dayang-dangay un. At tatay, ano yun? Uy. Wait, sumabit na. Ayan o. So, So mga kabalat, pupunta po kami dun sa Pakibitan, sabi ni tatay, at medyo madalang po ang ano, pero tingnan nyo naman mga kabalat, oh, may mga huli na din kami ni tatay. Ayan oh, may malaki-laki na pating ano ah, dayangdang.
Doon sa inaalpasan natin ng mga dalag.
<laughs> Tara. <laughs> Tatay, ako'y mag-aano din, nagaganayan din. Wait lang. Ano tatay?
Pagka may nakakaalpas, nakakakawala, ay para hindi mainggit, mag-aalpas tayo ng isa.
Oh. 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 Isa pa. <laughs> Para may kasama si Yani.
Para siya may kasama sa paglalayas.
<laughs> Eh, yeah. So, let's go, let's go. Tara. Tatay, ano yun na naman eh?
Napakaliit na naman na ito, para naman itong ay nakaya tayo malaki pa yung bato-bato ko diyan, uho.
<laughs> Iya. Wag mo Ah, oo. Iya naman. Maalin. <laughs> Ay, tinapon na ni tatay.
Ay, nako. At patay.
<laughs> Tatay, tinapon mo yung namatay din naman na yun, oh.
<laughs> Ay,
Tihaya. Ate.
pag siya hindi nabuhay, ay bahala siya.
Ah. <laughs>
Basta siya inalpasan.
Bangaw. Iya.
Wala siyang masasabi.
Ayan na. Tatay, parang pa takip silim na iya. Takip silim. Sunset.
Ah, tama na.
Let's go, let's go.
Uy, nakawala pa yung isa.
Ayan na nga. Ay, sayang. Ayan na. Tatay, wag mong pakakalman, tatay, at dayangdang. <laughs> Ayan pa.
Ah.
Ayan pa. Ayan pa, tatay. Oo. Sa akin din, sa akin din. Tatry natin.
Ito pa, ito pa, ito pa.
Aba, meron.
Ito pa.
Ate. <laughs> Ayan na naman.
Ito ka na naman.
<laughs>
Oh, Nike.
Ay, wala na. Teka, wait lang yun sa akin. Si tatay na may pakawala ng pakawala. Iya.
Para ka naman eh, ang taghirap sa isda.
Tatay. <laughs> Pag-amihanin ay pati yun ay dali. Ay, tatay, meron nga. Dalawa agad.
Ayan. Ay, video mo.
Ayan, oh. Dalawa agad, oh, mga mare. Oo, ha?
Video mo.
Oo nga. Ayan, oh, nabibidyohan naman tatay ito, ha?
Ah.
Ito, ay, ito, isang mata na naman. Ito pang isa. Mata na naman din. Oh, ha. Walang magagawa. Ganon talaga.
Nalalaan kayo sa mata.
<laughs> Okay, mamaya ulit. Ayan. So, may huli na naman po si tatay. Ay! Ano ba yan?
Eh, ano ito?
Ano? Oh, dami! Ayan na naman, nagpapampuno na naman si tatay. Madayong. Ani. Ay, meron na naman ako, tatay.
Nagsampaya na naman.
Meron na naman.
Ah! <laughs> Nakawala.
<laughs> Aruyang. <laughs> Tatay, wag mong pakalman.
Para may kasama ka. <laughs>
<laughs> Tatay, sayang.
Aba, eh, walang kasama, eh, malulungkot.
Eh, bangaw. <laughs> Bangaw, iyang. Pinakalman ni tatay yung dalawang dayang-dang. Sayang din eh, yung pangkain mo din eh sa mga ano.
Nalulungkot yung isa pag walang kasama.
Eh. <laughs> Ako meron din. Yan naman si tatay ay. Mayabang kakao. <laughs> Pinapakita lang sa inyo na marami talaga nahuhuli ni tatay. Eh, hindi yan kawalan.
Hindi pwede yung nag-iisa.
Eh, hey. Oy, tatay, nawala na.
Eh, yung pala ang wala ay.
Ayan.
Sabi mo meron.
Meron nga, eh, kaya lang ay, siguro eh, na ano. Meron ka na naman, tatay, wala?
Meron.
Meron <laughs> na naman. Tatay, meron baga ako? Wala.
Aba, awan.
Kakasura. Kung nasusura dito sa... Oh, may huli nga si tatay, oh ha. Diba?
No.
Meron na naman eh. Ako kaya.
Oo.
Oh. Hmm. Aba, dumadami ng ate.
Oo.
Aba, meron pa si tatay doon. Aba, madami!
Oo.
Tatay, meron din ako.
Ay, sige, tira mo na.
Oh. Anuhan ko na. Baka mamaya wala na naman. Ako mapahiya na naman ito.
Ay,
Eh. Tatay, nagpapanghuli na. Aapat-apat na nga lang yung biwas ko. Ay, hindi pa nagpapanghuli. Kasi ates, napakaliit tatay. Uha.
alpasa mo.
Alpas. <laughs> O, diba? Wala na tatay, honey. Kaya lang mabibingot ito tatay.
Oo, ayan o.
Ayos laang.
Buhay lang yan. Basta nakatikim ng tubig.
Buhay laang. Yan. <laughs> Sa mga kabalat, ayan o, aalpasan natin at napakaliit naman, oh ha. Kaawa naman. Sige, bye-bye. Totoy, oh. Totoy, sabi may buhay, ay patay.
<laughs> Iya, pupunta pa ng morgue.
Ates! <laughs> Tatay bang, oh. <laughs> Tatay ba, ano siya, patay, patay nga.
Oh, ay, ewan ko kung sino.
Oh, dami ni tatay yung ano huli.
Ewan ko kung sino.
Oh, ayan pa, oh.
Ganyan talaga pagka nagpapaalpas.
Eh, eh.
Maraming hinuhuli. Ah!
Ah! Wag mo tatay, wag mo tatay.
Nagkakalaglag. Nakawala na rin.
Ayan, dami na namin huli, oh my gosh. Oy, wag ka na dyan lumangoy. Wag ka na lumangoy diyan. Dito ka ah, dito ka belong. Wag ka na lumangoy, wag ka na dyan lumangoy. Diyan ah, diyan. Oo, oo. Oh, masyado ka mataray.
Ito ay paliit ng paliit.
<laughs> Ano na yun, Totoy?
Ay talaga naman.
Yan ang dapat pakalpasan mo, tatay. At hindi na, wala na makakain.
Ito'y kung mabubuhay.
Atis, ay wala.
<laughs> Ayan.
Ayan, oh. Ganyan.
Ay hinihimatay laang. At <laughs>
<laughs> Naghihinihimatay-himatayan at para hindi na sa anuhin. Iya.
napalalim ang tayo niya, nalunod.
Atis, ah. Ayan. Amin pong hinahanap ni tatay yung kaninang kibit. Ay, tatay, meron na naman.
Oh, ay.
Ayan na naman, oh.
Ano pang gagawin kung meron?
Meron na naman yata. Wala. Ay, sige.
Meron iya.
Sige, baka ako'y mapapahiya na naman. Ay, hindi Oh!
Oh! Ay bay, ampaw.
Grabe! Ang dami!
Oo, nagkakalaglag na.
<laughs> Kaya, <laughs> ay tara, tara, tara.
Ay, sige. Siyempre, gusto rin nilang mabuhay.
Yes.
Kaya nalalaglag.
True. Wait lang, wait lang. Wait lang mga kabalat. Sige.
Tayo na may gusto lang ay makaulam.
Ito pa, oh. May hulin din ako. Kala mo tatay, ikaw lang ha. Apat yung aking biwas. Ay dapat ay din na namumuno. Kaya lang iisa lang yata yung aking huli sa apat na biwas. Ay, toys. Si tatay ay uha. Hanggang babay meron. Uha, madaya ito si tatay.
Ay, sa dami naman ng biwas nito, eh, oo.
Oh. Di ba ga? Tatay, meron na naman. Kabababa ko lang. Meron na namang huli. Let's go, let's go, let's go. Sige, ibaba ng ibaba natin ang ibaba ng ibaba. <laughs> So, ayun ang dami. May huli ako, tatay. Ano, what's that? Oh, tatay. Oh,
Oo, sige, video mo.
apat ito, mga kabalat. Apat yung aking ano, apat din ang huli. Oh, eh, eh. <laughs> Napakaiingay natin. Oh, pag ganito na, <laughs> pag ganito ang huli, mga kabalat.
Ikaw laang.
Ay, ako talagang tuwan-tuwahan eh. At siyempre, maipapakita ko sa inyo kung gaano kayabang. <laughs> Ayan na naman si tatay. Nagpapanghuli na naman si tatay. Wait lang. Saglit lang, tatay. Saglit, saglit. Ay, nagpapanghuli na naman si tatay.
Ay, oo na naman ah.
Abaloko. Wait lang, wait lang, wait lang, wait lang. Saglit. Ayan, uha. Oh, ah.
Hmm.
Oh, meron pa si doon, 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 meron pa tatay doon ah. Ayan, oh. Wait lang. Oh. Mm. <laughs>
Hindi.
Saan na yun? Wait lang, ibababa ulit natin. Ano ba? Kung kailan naman ibababa kita, saka ka naman nagkakaganyang biwas ka. Wait lang, saglit, saglit, saglit. At may huli na naman si tatay. Ayan, oh, di ba ga? Isa pa ang tatay huli mo.
Awan.
Tingnan, eh, ano mga. So, ayan, ayan. Madami kasing kabibiwas si tatay, uha. O, di ba ga, tatay, yun, oh, malaki. Ha? Okay, meron na din mga kabalat. Wait lang. Mamaya natin papakita yung aking huli, okay?
Sige.
Sige. Yan ang huli ko, mga kabalat. Pinagmamalaki ko pa naman sa inyo. Tapos, iyan lang. <laughs> Nakakasuro si tatay, ako tinatawanan. Bangaw. Ay mo, kasusurahin naman nito. Iti pakakawalan ko, tatay.
Eh, tama ka lang sa dalag.
Iya. <laughs> At least may huli tatay. Ikaw, ha?
Oo, wait.
Oo. <laughs> May dalag din.
Oo. Medyo nalaki-laki na naman.
Ayan. Ay, tatay, warak naman. Tatay, nawarak na.
Alin?
Papakain ko na lang ito sa pusa natin.
<laughs>
Ayan, <laughs> warak na warak. Ayan, oh, tignan mo na.
Ay, mawawarak talaga. Mas malaki pa yung biwas ay.
Ate na mga kabalat naman, uwarak na, kawawa naman. Tanggal na tatay ang ulo, uha. Eh, ano na ito?
Ay, ay. Ayan, may sinampay na naman si tatay. Uha. Aba, namumuti.
Eh naman, nagkakalaglag.
Aba. Oh, nalaglag na tatay yung iba. Sige, sige, sige.
<laughs>
Yo, di baga. Ayan o, ayan o, ayan o. Isa. Sige, tatay. Dalawa. Tatlo. May nalaglag na tatay, hani, kanina. Apat. Meron pa tatay dun ah. Lima. Meron pa dun tatay ah. Anim. O, anim. Ay, yung akin din.
Hindi.
Tatay, ayun, ayun o. Ay, yung isa tatay na wala na. Atis! Tatay, tingnan mo.
Ano?
Para yatang ito sinakmal lang ano ah.
Talagang yung mga isda ay sakmalan.
Tinakma. <laughs> Sakmal. Tatay, uha, tagpas. Tatay, ano ito? Tinagpas, uha.
Ay, kuwan lang yung batig. Ay, ito na naman.
Batiglaang. Bayan na naman si tatay. Ay, wait lang. Saglit. Tais.
Oh, yan.
Oh, dami na naman. Tatay, wait lang. Sa akin din, ako din. Lalagay ko na. Ilagay ko ito. Oh, yan, yan, yan. Oh, oh, namang napakadami ho. Ang ganda ni tatay, uha. Isa na naman, tatay. Sige.
Magaling magsampay itong aking kuwan ay.
<laughs> Napakayabang ni tatay.
<laughs>
<laughs> Napakadami kasi mong ano ah. Oh, ha. Ay, meron na din yata ako, tatay. Meron na din yata, baga.
Talagang ganyan lang talaga ang mga S.
Meron. <laughs> Mga S, sunog.
<laughs>
<laughs> Tatay, ilan ang nahuli mo? Anim na naman. O, ako naman, ako naman. Wait lang. Pa, oh, ha. Let's go. Mga kabalat, kami po'y paalis na ti tatay. At oh, ha, 6 na. Ay, baka kami gabi na. Marami na rin naman kaming kahuhuli. Ayan, nag-ano po kami. Nagpupulo na kami ng aming ano ah. Ito, papakita ko lang tatay. Flex ko lang sa inyo ang aming nahuli. Ganito po kadami ang aming nahuli, mga kabalat, oh ha.
Lagpong.
Madami. Aray, tatay, marami pa dyan sa baba, oh ha. Napakadami, mga kabalat, oh ha. Ating papakawalan siya rin. Hindi, lalagyan lang natin ito ah. Yan oh. Dami oh. Tatay, mga ilang kilo kaya ito? Dalawa.
Kulang.
Kulang ng dalawa.
Isa't kalahati.
Yung, let's go. Tara. Tutulungan ko na si tatay anong tawag diyan, tatay?
One.
Saguan. Ayan oh. Malalaki na din naman oh ha. Hindi kagaya dati na sobrang liliit. Ito yung dalag na nahuhuli din ah. Eh, hinuhuli na din namin at pakain sa aming pusa. Kawawa naman ang aming pusa at mga aso. Ayan. Oh, di ba ga?
Oh, kaysa ipaghimay namin, kanya yung laman, amin ang tinik, ay dinadala na namin yung dalag para meron sila.
Taste, baliktad. Ayan oh. Oh, di ba? So, tara. Let's go na, tatay. Bye!
Sige tatay, bye. Bye-bye. See ya. <laughs> Ayun na naman. Tingnan mo, kung kailan ka ino-off, hindi ka nag-o-off. Bangaw ka. So mga kabalat, nandito na po kami ni tatay. Ayan o. Di ba ga? Ayan o. Tatay, kunin ko tatay isang ano. Ayun na, nandun yung ano na.
Ah, ito ba?
Kanino ba kayo natin din?
Hmm.
Uha. Di ba ga? Saan ka makakakita ng ganay ang kadami? Uha. Sarap na yan. Ayan. Di ba ga? Ah. So, let's go! Tara na ulit! Hyper na hyper ba? Ayan o. Pag ganayan kasi ang huli, ay nakaka-hyper talaga, honey. Oo, mga kabalat. So, tara, tara. Tatay na una na sa akin. Let's go. Ayan o. Daming huli. Ayan o. Sinasalubong na nga ako ng mga kaasuhan ko. Hi, Negro. Hi. Choco, no. No, Choco ha. Halika dito. Kai, halika. Come here, come here. Ilalagay na natin mga kabalat ang ating huli. Ayan o. Oh, madami-dami din uha. Isang atara din tatay. Oh. Yan. Yan oh. Pakita lang natin, flex lang natin mga kabalat.
Ang yata ta.
Oh, ha. Oh.